Want to go with me?
Because I love you.
Oh! Bakit sa galing niya sa school and then naligo na din siya, pinaliguan ko. Then magtapon ako ng basura, sabi niya, sama daw siya. So, binigay ni Amo yun sa kanya. Tapos ito din yun sa akin. Punta kami dun sa mall na pinagbabasurahan namin ng mga recycle kasi ito mga kitsay. Ito yung hindi yung everyday na basura. Kaya pupunta kami doon sa mall. Ewan, gustong gusto niya sumama sa akin. Ha? Why you want to go with me?
Because I love you.
Oh, I love you too. Ang sweet ng alaga ko. <laughs> Buntot-buntot sa akin. Manteng, if I go Philippines, you want to come with me?
Yes.
Are you sure?
Yes.
<laughs> Where? How about mommy go to Taiwan and you go with me in Philippines?
Yes.
Eh, yes, yes, yes daw siya, oh. And dito na nga ulit kami mga kitsay. And may M T R na, oh. Mm. Mm. Dito kami. Oh, puta. Hindi na kami nagkikilo. Kinikilo nila to mga kitsay, pero kami hindi na. Put. Ah. Siya bahala dun sa kanya. Ako din yung akin. Very good. Okay, bottle, plastic. This is all is paper. I help you to hold. You take. Ayaw niya magpatulong. Bakit pinagbasurahan talaga ni Amo to? Ayaw niya tulungan ko eh. Gusto niya siya. O di hayaan natin. Hindi, pahirapan mo sarili mo dyan. Plastic bottle. Dito ako. Oh. May mga ganyan oh. Plastic, tapos paper, tapos plastic bottle, mga ganyan hanggang doon. Yan. Finish already for you? Wow. Later, you wash your hands, okay? Right, you still have. Give me the plastic.
No.
Are you hold also the plastic?
This is wet.
Later.
Is this?
Yes, there. Plastic. Yeah.
Hey, we go to party now.
Where we go?
And baby shark.
What baby shark we go home now?
<laughs> Yes. And this is my this is my C A
Why give me? Why? Ikache is very good holding the mobile.
B A.
You, you see?
Say bye-bye!
And, and this is my Charlotte.
Hey, Charlotte!
Huh?